Panginoon naming mapagmahal at mahabagin, sa pagtatapos ng araw na ito, lumalapit ako sa iyo ng may pasasalamat sa aking puso. Salamat sa iyong paggabay, sa bawat biyayang natanggap ko, at sa proteksyon mong walang kapantay. Patawarin mo po ako sa anumang pagkukulang, sa mga maling salita, gawa at pag-iisip. Linisin mo ang aking puso at isipan upang bukas ay maging mas mabuti akong lingkod mo. Ipinagdarasal ko ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan mo sila, Panginoon, at baluti ng iyong pagmamahal at kapayapaan. Ipagkaloob mo po ang kagalingan sa mga may sakit, kalakasan sa mga nanghihina, at pag-asa sa mga nalulungkot. Habang ako'y nagpapahinga ngayong gabi, naway punuin mo ang aking puso ng iyong presensya. Hipuin mo ako ng iyong kapayapaan upang magkaroon ako ng mahimbing at payapang pagtulog. Naway gumising akong may bagong sigla upang ipagpatuloy ang aking paglalakbay kasama ka. Panginoon, sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat, maging ang aking buhay, kinabukasan at buong pagkatao. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Amen.